Papakita po yung kulay niya. Brownies. <laughs> Say hi. <laughs> Ano? <laughs> Ayun, what's up mga kapepo? Isang mapagpalang araw po. Yan, bali ngayong araw po ay rest day po natin. Yan. At pupunta po ako ngayon sa palengke. Kasama ko si my friend. Makabili po ng may ulam. Yan. Antabayan niyo po yung ating mga gagawin, kung ano yung ating mapapamili. Sana may kamote. Bibili rin ako ng kamote pag meron pong kamote. Mailabon. Ayan. So yun po mga kapepoy. At tayo po pupunta na. Habang hinihintay po natin si my friend, ako po muna ay magtitimpla ng kape. Ayan. Kakape muna. <laughs> Ayun po mga kapepoy. Kape tayo. Ayan, makapagtimpla na tayo ng kape. Ganda po ng sikat ng araw. Pero kahit po ganyan ka anong araw, medyo malamig pa rin po ang dampi ng klima dito. Ayan, kape po tayo. Habang pong naghihintay tayo kay my friend, kakape muna tayo ng kaunti. Bababa natin po tayo para sa ano, doon na maghintay sa may motor. Sa elevator. Baba po muna ako. Ayan po mga kapepoy, tayo po ay pupunta na ng palengke. Sama natin si my friend, yan ang ating driver. Oo. Kaya malakas po ang loob niya niya, may lisensya na, kakukuha lang po ng nakaraang araw. <laughs> Ito po yung driver natin ngayon, kaya hindi tayo makaalis-alis. Pag hindi po siya kasama, hindi tayo makakaalis. Ayan. Eh, ayaw naman ako samahan na rin sa ilog. Mangingitim daw siya. Ayan. Ay, maputi na siya ngayon. Mamaya papakita ko yung kulay niya. Brownies. <laughs> Munti ka na. <laughs>
Gago, putang ina.
Di man lang umigwat ng konti. <laughs>
Pinoy ba yun?
Hindi.
Oo, tayo na. Pag Pinoy yan. Mag road race.
Yan po mga kapepoy, andito na tayo sa palengke. Ayan. Bibili po tayo ng gulay.
Testing, testing one.
Bibili kang ganyan? Ah, si friend. Bibili po siya ng salamin.
Mapapogi, mapapogi.
Para daw pampapogi. Ah, maputi na siya oh. Tingnan niya. Maputi na daw eh. Ah, dami pang tao. Ayan. Mamaya pa bibili tayo ng isda doon. Isda po natin bibilin. Kasi matagal na po tayo hindi nakakatikim ng isda.
Isda nga bibiling ko eh.
Pang sinigang. Malamig eh.
Yan, pakita mo sa kanila mo yan. Oh.
Ayan po yung mga ano nila. Medyo mahal nga lang po ito. Sibuyas. Mura sibuyas.
Ha?
Sibuyas.
Hindi mo lang pwede mo lang bilhin lang
Grabe ka mahal ng sibuyas sa atin. Tumawag ako sa kagabi.
1.6, ay 1.7.
羽绒外套、羽绒背心都零码了，便宜卖。外面在卖1000多块的，今天都不用收零头价，700块而已。
Labanos no. Gulay. Bibili din ako mamaya ng gulay. Mamaya na. Tingin lang ako ng isda. Dami po nila paninda dito. Paikot po yan. Ah, isda.
Ano, pakita ko sa kanila yan.
Ano nila. Mga beans.
Tawag
Pero masarap to.
ito, okra.
Ano na to? Parang pindi nila no.
Dried okra yan.
Dry. Dry. Ano? Tawag nga doon, kibal.
Ang kibal.
<laughs>
Sitaw yan, loko. Oo.
Oo nga, parang kibal.
Oo, sitaw yan.
Sitaw, kibal.
Sa amin.
Anong tawag sa inyo doon?
Utong.
Utong.
Oo nga, Ilocano utong nga yan.
<laughs> Utong. Utong ang tawag. Utong daw po ang tawag sa kibal nila.
Tanong mo, hindi mo ako nagluloko.
Comment nga po kayo kung sino pong mga Ilocano mag-ano.
Eh, yung tawag sa sitaw sa Ilocano, di ba, utong guys?
Utong daw, utong. Ang tawag po sa kibal. Ito isda oh. Kano kaya? Ay, mahal. 340. Kala ko mura na yun. Sabi sa balita, mura daw.
Banak.
Banak.
Hindi, marami lang sila nakuha.
Sabi nila, mura daw eh.
Pero tulingan bibilhin ko.
Dangungo. Ayun ang talong. Mura lang yan kasi ano.
Ano na?
Oo.
Luma na.
Luma na. Mamaya bibilhin ko yan.
Okay, sige.
Ikot-ikot muna ako.
Ikot muna tayo. Ito, masarap ng ano.
Doon lang tayo sa mura.
Dalandan.
Oh, may ampalaya pa oh.
Kano ang palaya? Parang mura dito. Nabo, mura. Pag po ganito mga tumpukan na ano sa baba, mura po yan. Yan.
Bili ako ng ampalaya.
Mamaya, ikot muna tayo.
Ikot muna ako kasi. Okay. First time ko dito eh.
First time mo dito? Sana all, first time man. Tayo.
Kuhol, kuhol yun, kuhol.
Oh, abot dulo pa yan. Okay, dito pa tayo.
Ito guys, oh, yung mga Ilocano dyan.
Ang tawag yan?
Ayan.
Ah.
Kamangig yan, kamangig.
Kamangig?
Oo.
Ano sa Tagalog? Kamangig.
Hindi ko alam. Ano yan, yung inuukay nila sa ano?
Parang ano siya?
Di ba guys? Sa bundok.
Sa bundok? Ah, yung tawag sa amin, yung may tinik-tinik na ano.
Oh, yung mahaba, yung malalim yung ukay nila ba?
Oo. Malalim yan eh.
Ang tawag yung kamangig ba?
Kamangig sa inyo. Nakalimutan ko na sa Tagalog yung sa amin eh. Mamaya, iisipin ko pa. <laughs> Dapat alam mo din sa Tagalog yun, kung ano yung kamangig.
Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam. <laughs>
Pero alam nila yung mga nanonood na Ilocano yan.
Nakalimutan ko ang tawag doon sa amin. Ayan po ang ano, mga gulay, karne.
Ito muna tayo.
Dito tayo. Isda. Ano po tulingan? Ang mga ano nila. Ano po, isda. Pero po mga ganitong isda mamahalin. Dito tayo sa ano, mumurahin lang. <laughs> Dito tayo manlalambat ng ano, tilapia. Ayun oh.
Ito, kamuting kahoy, friend.
Ay ito.
Sarap laga yun oh.
Kaso ano, ito katamtaman lang, pang sawsaw lang sa ano, asukal.
Kaya nga.
Labon.
Ito. 20 lang yan, 1 kilo.
Ito po tilapia oh, malalaki.
Ito. Sarap nito, kamuting kahoy.
Yung kamote talaga, bibilhin ko. Kamote.
Dami mo ah.
Ibalingoy man yan eh.
Kaya sarap yun, lagyan mo ng ano.
Nang
Tawag doon, gata. Laga mo sa gata yung kamuting kahoy.
pamerienda no. Karne ba bibili mo?
Hindi ko pa alam.
Titingin-tingin ka pa lang. Ito, pata. Ang sarap oh.
Isaw.
Crispy pata. Ang dami nabili.
Pero masarap talaga ano, nilagang baka. Ito po yung mga dried fish. Ang daming banak. Kaso mahal din. Ito po. Dito po kami nabili ng ano, karneng baka. Pag magpapapaitan kami o nilaga. Broccoli. Murang broccoli dito. Mura sa atin, mahal ang broccoli. Ang dami naman taniman sa atin. Marami na pong tao ngayon kasi po anong oras na? Ano bang oras na ngayon? Alas 8. Oh. Kasi po parang 10:10 to eh. Mura ng gulay oh. Tumpukan. Ito kamote.
Ayun oh. Laga mo yung maliliit.
Sobrang liit naman.
Usi.
Gusto lang.
50 lang.
Pili tayo.
Sino maliliit?
Eh, sobrang maliit naman ito.
Ay, kain balat. Ay, ito, normal.
Yan ito, ganito pwede na to.
Tignan mo, baka binalitungog naman yan.
大大的，小小的，
Oo.
Dami tama.
Yung butas-butas na ba?
都给你。
Ayan.
这边好吗？
Ayan, malalaki.
Malalaki.
Pero ito na lang pa yun, no? Mas maganda.
Ayan, ito.
这给你
Ito.
Wait na daw.
50.
Higa lang.
Bayaran po natin. Ayan. Hawakan mo muna.
开直播呀！
Say hi. Hi.
Hi.
Meow.
<laughs> Ay, labon. Eh, pang merienda tayo mamaya.
So, say, ipay pa.
这个是鸡肉，
Oh. Ah, magaling man ako yung mag-Taiwanese niyan.
Ah. <laughs> Yun lang alam mo eh. Ano ba sunod?
Ah?
Ipay lang.
Yes.
<laughs> Sheshe.
<laughs> Eh, ipay pa, sabi ko, 180 yun. Sabi niya, 50 lang kasi.
Ano sabi? Kasunod na nun, Sheshe. Pag nagsalita na sila. <laughs> Eh, kaso nga lang itong ganito manok, ano, makunat. Ang tagal maluto. Pero masarap. Walang tuloy ano. Doon tayo sa kabila, tingnan natin kung may isda doon. Doon sa kabila, doon, doon.
Dami kamote ngayon, oh. Mura ang kamote. Tag kamote ngayon. Oh, wala tulingan.
还有什么？
20.
120，130，对啊，很大。
Oh. Ayan po, yung tilapia nila.
阿姨啊，你给一下，伊嘛落，一尾100，
Ipaisan. 120.
IPR 120. Ipaisan 130.
100 块，还大只的，水的。
Ito po, 120 na po ito. Oh. Ito po, 130.
Malaki man.
Ganyan po kalaki yung hinuhuli ni my friend.
阿姨这人家吧，
Ito, isa lang yan, pero 130 na. Ito po, 120.
正常太太的话，
Ilang humiwa na yan.
两位拢够啊。
Pag po wala tayong nakitang tulingan, ito na bibili natin.
伊会300等下来客。
Chega.
130，啊你哪无提我？
Yan.
我叫阮讲讲走啦。
Ate pong sisinigang yan. Lulutuin natin sinigang.
袂了啊呢，继续讲，我袂提这顿来，嘿。
Sangga.
哦，OK，来这只300，
哎，是八是偌济？
少钱的呢？
Walang tulingan, no? Yan na lang din bibiliin ko.
少钱的哦。
大只，阿姨大只，我 看
So yun po, bibili muna tayo ng tilapia. Bili na si friend.
用大只的呢。
At ako po ay bibili din kasi po ilang kami doon. 5 kami. Maghahati-hati. Oh. Hello ka muna. Kamustahin mo sila, oh.
Pumayat na ako, guys.
来130，哎不不，这70块找你。
Che, sangga.
OK OK，我 跟老板讲，人家哈，
Okay, okay. <laughs> Maganda makulit, okay na. <laughs>
哎呦，你掠遐大只，
Ayan. Mabenta yung tilapia dito. Bigyan ko kaya ito ng tilapia. Libre, libre lang sa ilog.
就是按呢，少
啊，一只是偌济？
Ang lalaki, oh.
钱的。
Pangunan.
哎，免遐大只，
YouTube.
Hindi, iprito ko na yun kasi ulam ko na yun ng ano,
这盘120，这盘嘛120。
Ilang araw?
30 days.
30 days.
我倒街 拢 按呢呢。
<laughs> Ano po, daming tao dun.
我加一个快滴水无？
Say hi! <laughs> Ano? <laughs> Tuwa-tuwa siya, oh. Anak niya. <laughs> Ayan po, nakabili na tayo ng ano, ng isda. Bali, dalawa siyang piraso. 220.
Hindi ba nag-vlog si friend kasi na-miss niya na yung tilapia.
220. Ayan, na-miss na po natin yung tilapia, kaya tilapia bibili natin. Ayan, oh. 220 po yun, dalawang piraso lang na malaki, oh. Kung sa ilog yun, libre na yun.
Si friend, ba yata
<laughs> Ayan po. Mamaya po, bibili tayo ng gulay. Ayan. Isisigang natin. Ha? Posing. Sinong kahawig mo?
Ah, Richard.
Sino? Richard ano?
Richard Correras.
<laughs> Ayan po, hihintay lang po natin yung ano, yung isda. At bibili tayo ng gulay. So yun po mga kapepoy, tayo po ay pauwi na. Okay na tong ating pinamili. Ayun, dami din binili ni my friend.
Saan motor natin? Kabila. Ayan po. Ito po yung ating napamili. Yan, dami. Dami nating gulay. Kamote, yan. May binili rin po akong kamote. Ito, oh, isda.
Yung ano yan, yung legendary yung natalong ba?
Sisigang natin. <laughs> Yung talong. Grabe. So yun lang po, kami po ay pauwi na at magluluto na. Ayan. Mahirap pa lang mamalengke kaya hindi ko na po nabidyohan yung ating mga pinamili.
Kung walang kain kasi.
<laughs> Nasanay po kasi ako na makikikain lang. Ang hirap pala mamalengke.
Puro pasarap buhay lang alam mo, friend.
<laughs> Ayan po. Okay na. So yun lang po, kami po ay uuwi na. Ilalagay na namin po to sa aming brom brom.
Pag nandiyan ka sa palengke, parang gripo yung pera eh. Bumubuhos ang bumubuhos eh.
Bilis eh. Kaya tinatansya ko. Magkano na napamili ko? Ayan. Uuwi na po kami. At magluluto na kami ni friend.
Oo. Tapos manghihingi ka lang ng ulam.
Ah, hingi ako. May itlog man eh oh.
Hindi pwede yung ganyan, friend. Hindi magsilbi yan.
<laughs>
Okay man yan, pag friend. Oo. Kainin mo lahat to, friend, ha?
Magbibit-bit ako nito. Bigat man. So yun lang po, kami po yung uuwi na at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po inyong panoorin pa rin yung aking video kahit hindi pa ako nagpi-fishing.
Oo.
Kailan na ako nagpi-fishing, friend? Pag may lisensya na. Eh, sabihin mo nga sa kanila kung bakit hindi ako nagpi-fishing.
Wala man kasing license yan si friend.
<laughs>
Gawa ng delikado nang lumabas ngayon na wala kang license kasi 60,000 na eh. Oo. Meron na ako license niyan kaya naghahanap ako ng pulis ba? <laughs>
<laughs> Malakas na po ang loob niya pero nung nakaraan po, nung hindi pa siya nakakakuha, kinakabahan din niya kasi po dalawa kami nagda-drive na wala kami lisensya.
Oo. Pero ngayon yung pulis na hinahanap ko.
Ngayon, ayan ah.
Oo. O sige na mga guys.
Kami pa uuwi na at magluluto naman. Thank you po. Bye-bye and God bless.